Hanapin mo yung EE8.
E E A?
EE8.
E?
EE8.
E E 8. Ay no, F M R E E 8.
<laughs> Ay, iyan, madali lang kasi yun. Ito, hanapin mo.
Ako na, ako na. Ako.
Hanapin mo yung unggoy na naghahanap.
Unggoy na naghahanap.
Hanapin mo. Hanapin mo yan.
Baka naggagawa ka lang dito. May unggoy ba kasi dito? Hindi naman to zoo eh.
<laughs> Hanapin mo nga. Kaya nga hanapin mo eh. <laughs> Ah, kita mo na? <laughs>
Yan, ano eh.
Ano ba?
Totoo eh.
Totoo. Malapit na. Tinuklaw ka na.
Malapit.
Oo, malapit na.
Ito lang.
Oo naman.
Dito lang.
Oo, andito lang.
Kahit sa tinatapakan ko.
Oo.
Dito sa lupang to.
Oo.
Dito lang sa...
Oo, unggoy na naghahanap. Pag sinabi ko, wala na. Kaya nga hanapin mo eh.
Kaya mo niya.
O, ulitin ko, hanapin mo yung unggoy na naghahanap.
Ay, asa zoo?
Gusto ko, pakita ko sa'yo.
Oh, saan?
Pakita ko sa'yo yung unggoy na naghahanap.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you
Alam, ba't ako?
Ay, sabi mo na yung condition mo, ano? Ano ipapahanap mo? Sabi mo, dali.
Wait lang. Ano?
Ano? Ano?
Maghanap ka ng taong naka-wheelchair.
Tao naka-wheelchair.
Oo.
Tao naka-wheelchair.
<laughs>
Tao naka-wheelchair. Wala yan na. Pag wala, invalid. Tao naka-wheelchair. Teka lang, hiramin ko lang yung wheelchair.
Oh. <laughs> Hindi ikaw dapat.
Hiramin ko lang yung wheelchair. Ha?
Hindi ikaw.
Hindi ako. Sa loob.
Dapat ikaw. Ano, hindi ah. Hindi naman yung wheelchair eh.
Wheelchair? Ano, may wheelchair sa gilid.
Opo ba? Wala.
Wala nga, pinaupo na eh. Uy, oh, kotse.
Sirit ka na?
Siret, siret.
Oh, may point to ako. Ayun oh.
Asan?
Ayun na yung blue.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Oh, next.
Kahit anong blue, mahanap ko yan.
Kahit ano.
Wag lang yung unggoy yung naghanap.
Hanapin mo. Oh, <laughs> sige. Ito, madali lang. Hanapin mo yung 3 years old.
3 years old.
Oh.
Ayun oh.
Asan? Hindi ah, 3 years old nga eh.
Na word.
Oo, 3 years old. Hanapin mo. Hanapin mo, 3 years old. Oh, foul.
Ay, no, 3.
3 years old nga eh. Number 3 lang yun eh. O, dali. Ano, sirit na?
Saan?
Ano sila? Sirit ka na?
Yung tsinelas mo.
Ayun oh. Ayun na.
Saan?
3 age.
괜찮아. 괜찮아요.
Hindi yan 3 years old.
<laughs> 3, 3, 3, 3, 3.
Wala yung years old eh.
Ano ba yung 3? 3, di ba? O, ano yung age? Years old, di ba?
Age.
O, age.
Hindi, age lang 3.
Age, ah.
Walang 3 years.
<laughs> 3 yung age niya. Yung age niya.
Walang 3 years.
Yung age niya, 3.
Walang years.
<laughs> Ano ba nilalagay sa, ano, sa age? Di ba, years old?
Hindi.
Years old yun eh.
Number.
Oo.
Bakit totoo yun eh?
<laughs> O, 3. Ah, 3.
O, 3.
O, 3 nga.
O, asan yung years?
<laughs> Nga, 3.
Sabi mo 3 years old.
<laughs> Kaya 3 years old nga.
Oh, asan yung years old dyan? Sabi mo, kung ano nilalagay sa age.
<laughs> Yung age. Yung age. Yung, kaya nga.
Oh, 3.
3 nga, ay, 3 yung age niya, 3.
Eh, mali yan eh. Dapat nauna yung age eh.
<laughs>
Dapat siya 3.
Oh, eh, pa nga pinagkano, oh. Meron pa nga isa, oh, 3 age. Nga ako eh, tama.
Nilalagay sa gatas.
Oh, tiga, ano ba nilalagay sa gatas?
Tubig.
3 plus, di ba? Yung mga ganun.
Mali, tubig.
Oh, Lactum 3 plus.
Bakit nilalagay yung baby doon?
Ano ibig sabihin nun? Ha?
Nilalagay yung 3 years old doon?
Oo, nilalagay dun. Oh, Lactum 3 plus, ganon.
Wala, di na ako inom nun.
3 to 6. Oh, 3, 6, ganon. Oh, di ba? Ganon naman.
Mali yan!
Alright. Tama lang.
Mali yan!
Tama yan. Tama yan.
Hindi, mali yan.
3. Oh, ito na lang, para mas madali.
Sige.
Hanapin mo yung ano, yung baka.
Baka?
<laughs>
Baka.
Oh, baka. Hanapin mo.
Cow. <laughs> Alam mo ah. Cow. Alam mo.
<laughs> Ayaw na. Gumagaling ka na eh.
Hindi.
<laughs>